Bidang-bida talaga si Maris sa post ng Star Creatives na producer ng Incognito action serye ng A B S C B N Studios. Sabi nga nila, style that slays raw si Maris. Siyempre, ibinida rin nila ang dalawang picture ni Maris na nakatupis. Iba nga kasi talaga si Gab Rivera na karakter ni Maris sa Incognito, pamatay nga ang kanyang kaseksihan. Sabi pa nga ng Star Creative, hashtag Gab Rivera is a walking threat. Marami namang mga kababaihan ang nagsasabing gusto nilang maging kasing sexy ni Maris. Ang iba naman ay nagkukwento na gagawin nila ang lahat para maging sexy rin ang katulad ng ex-girlfriend ni Rico Blanco. Hindi lingid sa kaalaman ng A B S C B N singer-actor na si Darren Espanto ang matinding pambabash na natatanggap ngayon ng kanyang best friend na si A C Bonifacio. Si A C ay kasalukuyang housemate sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Popular na usapin ngayon sa social media platforms ang P B B housemates. Iba-iba ang reaksyon at reception ng netizen sa kanila. May mga negatibo at positibo. Pero para sa ibang housemate gaya ni A C, mas nangingibabaw sa ngayon ang nakukuha nitong negative reaction. Dahil sa pagiging outspoken ng actress-dancer, hindi maiwasang gawing big deal ng ibang netizen ang kanyang mga pahayag sa loob ng bahay ni Kuya. Nakaharap ng P E P dot P H o Philippine Entertainment Portal at ilan pang entertainment press si Darren sa launching niya bilang bagong endorser ng City Cafe, ang coffee drink offering ng seven eleven Convenience Store. Ginanap ang launching sa seven eleven four hundred thousand store sa Megaworld Newport, Pasay City nitong Miyerkules, March twenty-six, twenty twenty-five. Malaman ang naging biro ni Darren nang tanungin kung palagay pa niya ay magiging boring kung nagkataong magkasama sila ni A C sa P B B House. Hirit niya, feeling ko hindi ganun kadami ang issue niya ngayon kung nasa loob ako ng bahay kasama niya. Pero of course, we're all rooting for her. Hindi lang daw affected si Darren sa mga isyong pinupukol sa kaibigang si A C, kundi nadadawit din siya at ang pamilya ni A C. Marami ang nakakaalam na close friends sina Darren at A C. Dahil dito ay madalas tinatag ng netizen si Darren pati na rin ang isa pa nilang kaibigan at content creator na si Niana Guerrero sa mga puna nila kay A C sa social media. Saad ni Darren, ayon nga kami ni Niana nagte-text also, we're checking up on A C's mom. May mga group calls kaming ginagawa to talk about everything that's happening inside the P B B house. Paliwanag ni Darren bilang pagtatanggol kay A C, I feel like a lot of people just misinterpret a lot of the things that not just A C like, a lot of the things that the housemate say within the house and their action. Kasi ayun nga, tinatag kami ni Niana sa maraming tweets tungkol kay A C na parang hindi nyo ba kilala yung friend nyo? Siyempre ako eight years ko ng best friend si A C, so I know her inside and out. So I know the backstory to what she's doing inside the house. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.